Kain mga kanoypi.
Mm-hmm. Langit, langit.
Langit mga kanoypi. <laughs> Ang sarap!
What's up mga Kanoypi? Good morning! Nagbabalik si Kanoypi for another video. Ngayong araw, pupunta kami ng simbahan. Magsisimba kami. Nila Missus, si Rinyan at Bentong mga Kanoypi. Bali yan, pinainit na si Mia. Pinainit na ni Rinyan yung makina niya. Kaya, <laughs> kaso hindi pa namin, hindi ko pa siya napunasan. At walang punas dito. Ayan. So, samahan nyo na naman kami ngayong araw mga Kanoypi na pumunta ng simbahan. Let's go! At anong oras na? Rama!
Shout out!
Shout out Bintong!
Shout out mga kanoypi. Ngayon nyo na lang ulit ako makikita sa vlog.
Yo, yon! Saan ka pupunta?
Ah, magsisimba mga kanoypi.
Let's go, let's go!
Tara, simba na tayo.
Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa simbahan.
We live in a world full of
Kasama si Missus
Shout out mga kanoypi.
violence and dangers that often make us feel as we were about to sink.
Andyan na yung dalawa oh, sa harapan. Doon tayo sa harapan.
But with Jesus by our side and holding us firmly by our for the times we need.
Doon tayo sa harapan daw niyan.
At no other moment is the Lord nearer to us than during the celebration of the Eucharist, when He speaks to us in the liturgy of the Word and gives Himself to us in Holy Communion. Let us awaken our faith in this wonderful reality as we are about to start our Eucharistic celebration.
Doon tayo. Doon sa harapan yan. May nakakilala pa sa atin dito. Ano yun, boss?
Ah, basta boss.
Simba. Kaka-recover lang.
Ah, galing sa ano na naman. <laughs> Hmm.
Paulit-ulit ka, boss. Pagta naka-recover eh.
Hmm, ita, buti ikaw naka, ako nga eh, aksidente hindi pa nakarecover.
Oo. Oh, na-disgrasya niya.
Binangga ko.
Uy, kado niyo yung pamilya, yubing ko.
Uh,
Asawa. So, shoutout kay sir na taga Pinmaludpod. Yan. Thank you so much, sir. Tara, tara. Ayan mga Kanoypi. Tapos na kami nagsimba. Ngayon, nandito na kami sa ano, sa sementeryo. Bali, dadalawin namin yung mga namatay naming kapamilya. Yung lola ko, yung nanay ko, tatay ko, yung kapatid ko na nandito. Ayan. Titirik muna tayo ng kandila kasama si Bentong, Renyan, Missus Tong. Ayan.
Ikot yo. Hmm.
Mahangin na naman, no.
Ayan.
Okay.
Yo. Hmm, da.
Yan.
Hmm.
Tang mm.
Yo.
Ayan mga Kanoypi, nasindihan na. Punta tayo sa kabila. Yan yung lola at lolo ko. Ayan, tayo doon sa puntod ng nanay at tatay ko, yung kapatid ko. Nauna na si Bentong.
Mainit.
Shout out rin yan. <laughs>
Ang dami na nang naiano ngayon dito na.
Gini.
Ayan. Mm, laki na ng damo dito mga Kanoypi. Dito yung ano, dito yung puntod ng tatay ko at yung kapatid ko, yung papa ni Maning.
Ito yung itong.
Itong kandila man.
Pagkalima pa yung kalding.
Iuwi mo na yung kambing mo na yun. Tong.
Takto nyo.
Laki oh.
Di mo karod nagruot ta na may katanturo dito eh.
Ayaw naman kumain. Dito ano.
Maunupay tan nitong niyaw ni dito niya. Kani nagadot tan ni dito dito. Ini. Ito na tan ni Barukay.
Ayan.
Yan. Yan. Gubing.
Ito.
Laki ng kambing na to.
Mm, mm, mm.
Hmm. Hmm.
Ayan. Dito naman yung puntod ng nanay ko. Okay. Ayos na.
Dapat sa Jibanger pa.
Oh, meron pa dyan. Andrean.
Gabihanan.
Dapat di ngayon eh. Ulit na.
Wala na.
Okay.
Hindi, niyalis na garte amin.
Ano tong banak?
Talang kami nirabaunan.
Ayan.
Lapuran di root taan.
Hindi.
Yun ni bangi. Eh, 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 kalding tangan na sinijisong na. Ako namut kagaturin di di ko an madayo ni ona sinijisong no.
<laughs>
Loko ka kalding. Madayo.
Kainin naman na yung ano, yung apoy, <laughs> yung kandila ng kambing.
Kandila.
Ayan, napaso yung ano, yung
Madayo na di oro.
<laughs> mukha niya.
Takal na kalding bulog.
Laki pa naman ng kambing na yun, mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi. Uh, punta na tayo. Uwi na tayo. Bali, yung kamag-anak din namin isa, nandun. Ayan. Nagtirik na si Bentong at Rinyan doon, mga kanoypi dyan. Ayan. Kahit pa paano, nakapasyal na naman tayo dito. Okay. Sobrang init. Grabe.
Solar solar na gaya ng susulo din ako susulan.
Ayan, papunta kami ngayon dito sa ano, sa Magic Mall. Uh, magmemeryenda lang kami dito, mga kanoypi.
Ano sasabi ko tayo sa mga sa mga riders po?
Tara ma. Ayan, gala-gala tayo dito mga kanoypi sa Magic Mall. Ayan o. Ito. Ayan mga kanoypi.
Ito.
Ito. Oh. Kain tayo, kain.
Tikman mo na, Bentong. Kain mga kanoypi. Mhm. Langit, langit. Langit mga kanoypi. <laughs> Ang sarap.
Kain tayo mga kanoypi. Ayan o. Lagay muna natin yung gravy. Siyempre, tikman na natin para malasahan natin to. Ayan. Ang sarap. Panalo. Ano, si Missus Bali dito na kami sa Jollibee kumain. Ang tagal pa dun sa ano, sa McDo. Pang-almusal pa lang yung available nila doon eh. So, sulit naman.
Sulit mga kanoypi. Sarap-sarap.
Totong.
Sulit mga kanoypi.
Kain muna tayo. Nalapnos mga kanoypi. Ayan, si misis na lang kumakain. Ano niyan?
Bitin mga kanoypi.
<laughs> Kulang daw, kulang. Bentong. Wala, busy. Ayan. Tapos na tayong kumain dyan mga kanoypi. Ano, solve?
Manan ah.
Ha?
Nabusog ko mong bakurang. <laughs>
<laughs> Nabitin sa kanin si Vin eh, si Rinyan. Bali, punta na tayo kay Mia, mga kanoypi. Dito na tayo tatawid sa kabila, ma. Sa may munisipyo. Ayan, mga kanoypi. <laughs> Tinatakpan naman tayo ng tayo. Ayan, nauna na yung dalawang ano, si Rinyan saka si Bentong mga kanoypi. Maiiwan na daw sila sa ano.
Nagtingin sa sapatos.
Maiiwan na daw sila dito sa bayan. Yan, tumingin sila ng sapatos yan, oh. Souvenir. Dito na si Mia. Ayan, pinarada ko dito. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa amin. Kasama ko si Missus Yung dalawa nasa bayan pa. Nagpaiwan, gagala-gala pa daw sila. Okay. Thank you so much na naman sa pagsama ngayong araw mga kanoypi.